Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Nakarating na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Australia para sa 2 araw na official state visit. Sinalubong sina PBBM at First Lady Liza Araneta Marcos, sina Australian Prime Minister Anthony Albanese at fiancé nito na si Jodie Haydon. Ito ang kauna-unahang pagkikita ng mga lider ng dalawang bansa mula nitong Setyembre 8 nang dumalaw si Albanese sa Pilipinas. Humarap si PBBM sa Australia na Parliament kasunod ng investigasyon ni Governor General David Hurley. Umaasa ang Pangulo na umuwi ng may mas mainit at malapit na relasyon sa naturang bansa.
Newsline.
Inihayag po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy pa rin niyang pinag-aaralan ang 5% dagdag kontribusyon ng PhilHealth. Ayon po sa punong ehekutibo, inaalam pa rin nila ang magiging benepisyo ng dagdag kontribusyon sa PhilHealth, ngunit kung wala ay hindi na ito itutuloy. Una na po sinabi ni PhilHealth President and Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr. na batay sa isang sulat mula sa tanggapan ng Pangulo at walang pagtutol si PBBM na iakyat sa 5% ang buwanang kontribusyon ng kanilang mga miyembro mula sa kasalukuyang 4%.
Newsline.